Hello po, kamusta po kayong lahat? <clears throat> Miley Tarot. Okay, titingnan natin kung ano yung energy ng person mo. Unahin natin, syempre. Ano yung mga ganap sa kanya na wala kang alam? <laughs> Okay. Alam ko naman kung bakit ka nandito sa atin, ano? Para malaman or kahit papaano meron kayong makuhang advice. Okay. <clears throat> Oh. Offer something. Um, may blessing sa asawa mo or sa person mo, no? Sa boyfriend o ano man tawag niyo dyan sa person niyo. <clears throat> May blessings, ano? Nakakatanggap siya ng, kung hindi po ito blessing, maaari po ito ay isang promotions na magugustuhan niya, yung aangat niyang sarili niya. Okay? <clears throat> Yes po. Meron pong ganun yung person ninyo. Ang galing. Magaling kasi to. Magaling ka rin naman, panigurado. Pareho rin naman kayo. Actually, iniisip ka niya eh. Iniisip kasi nandyan yung ano, yung, yung ten natin. Gusto niya makipag-ayos. <clears throat> Teka lang. Sisindihan ko lang yung katabi kong kandila. Okay. Oh. Oops. Sorry. Bismillah. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Oh, si Pentacles. Okay. Maganda-ganda nga ang reading nyo.
Si Cups. Si Pentacle, uh, si Eight Pentacles, si Three Pentacles, si... Okay. Nasaktan mo ata ito sa salita. <clears throat> Sa pananalita, ano? Nasaktan and parang dahil doon sa pangiinsulto. Possible din sa mga kamag-anak, hindi lang ikaw nakasakit. Basta may salita po, possible na parang may salita na parang ginamit niya yun para mag-, maging patunayan or patunayan sa'yo na mali ka. Okay? Yes, meron ditong ano, Five of Cups. Umiiyak. Umiiyak ata yung person nyo. Three of Cups. May celebration sa ata paparating. Pwede rin na victory. Okay. Nagtutulungan. May nakikita akong nagtutulungan silang magkakapamilya. Possible din na parang um, kung hindi po ito pamilya, pwede rin po itong teamwork. The Star. Okay. Ang ganda, uusad ang career niya. Uusad. At tingin ko talagang na-spoil mo itong tao na ito for sure. Kasi hindi naman ito ganito lalabas ang energy niya kung, kung wala kang kinalaman, 'di ba? Uh, mahilig ata siya sa hayop, pwede, dog, cats, bird, lahat. Uh, meron ba sa salon? Or may gunting akong nakita eh. Or nagugunting ka lang ngayon, may ginagawa ka sa opisina ka. Pwede rin, nakaputi. Pwedeng nurse ka, may hawak kang ano, 'di ba? Yan, nakaputi ka eh. Or doktor. Maraming salamat po, may mga doktor na nanonood sa akin. The High Priestess and Pentacles. Wow. Makikipagsapalaran ito, patutunayan niya na nagkakamali ka. Hindi siya ganon, uh, hindi siya ganon kasama, mahal na mahal ka niya. Gusto niyang bumawi sa, sa kasalanan na nagawa niya sa'yo. Okay? The Knight of Wands. Okay. Ah, is self-insecure. Ace of Cups. Nagsiselos. May pinagseselosan ata siya. Maaring may umaaligid-aligid sa'yo. Gumaganda ka na naman, 'di ba? Maraming naka-, nakapaligid na parang liniligawan ka. Temperance and Ace of Pentacles. <laughs> Wow! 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 Kung ano yung plano ng person mo, mag-, magtotoo daw to, lalabas, mangyayari. Uh, meron siyang magandang Papasok, ano? Papasok na makakatulong din siya sa iyo soon. Okay? Lalabas ito. Possible na meron. Halimbawa, may plano siyang bibili ng bahay, mabibili niya daw yon. Bibili siya ng lupa, mabibili niya daw yon. Papasok siya sa trabaho. Halimbawa, nag-a-apply siya. Gusto niya maging police, gusto niya maging seaman. Makaka, ano daw siya, makakaalis. At maganda-ganda ito, oh, makakaipon daw siya. Okay? At syempre, ikaw ang inspirasyon ng person mo. Okay? Dahil gusto niya, wala, so far, wala akong nakitang negative about that. Kung nagsasama kayo. Okay? Kung nagsasama kayo. Yan. Kung okay naman kayo. Yan. Maganda naman. At doon naman tayo para sa mga long distance. Ano? Ano yung energy ng mga long distance? Ano yung energy ng person nila? Tingnan natin. Stalking. Lagi siya naka-stalk. Laging nakabantay. Dapat saan ka? Dapat alam niya. Lagi siyang nakabantay sa'yo. Like, uh, grabe yung pagmamahal ng person mo. Umuusbong. Umiiyak, ano? Ah, mahilig siguro kayo magsarili o through video call. Pwede. Normal, kasi long distance, that's normal, okay? So, ingat-ingat lang. Huwag lang magpakita ng mga ulo ninyo, ano? Pwede naman kayong mag-play with your person, pero huwag lang ipakita yung body parts, up, yung, sorry, yung ulo, yung mukha nyo. King of Swords, kahit asawa nyo pa yan. The Swords, okay. Aha, madalas kayong mag, mag, magbangayan, okay? Tampuhan. Kasi nga, dahil sa hindi niya na kaya yung long distance relationship, okay? Meron ba ditong uh, namatayan? Sorry ha, sorry. Hindi naman sa tinatakot ko kayo. Kung meron pong namatayan dito, pa, pa, panigurado. Kasi long distance to eh. Kasama po yung mga soul na namatay. Meron pong taong namatay na namimiss po kayo. Okay? Yan. So, ano naman? Sa mga single, tingnan natin yung energy ng mga single. Lumabas kayo, mga single. Okay? Oh, wow! Uusbong din ang career mo. Makinig ka, ha? Gaganda, tul- ipag, ipagpatuloy mo yan. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Alam ko, minsan umiiyak ka kasi feeling mo parang lahat umaasa sa'yo. Wala nang natitira para sa'yo. Pero alam mo, makinig ka. Ang person mo ay makikita mo na, malapit na para sa ma- single. Takot ka lang mag-explore. Takot ka lang kasi meron kang past trauma. Ano? Takot ka siguro, ganito siguro lahat ng mga lalaki, lolokohin lang ako. O, yan. So, maging matalino, that's good. Pero yung past trauma po natin ay hindi po pwede natin yan dalhin sa presence. Okay?
Kung gusto mong magmahal, mahalin mo rin ang taong tapat na magmahal sa'yo. King of Pentacles. Meron pa rin blessings, okay? Subukan nyo magtaya, subukan nyo, uh, and hindi ko alam ha, basta hindi ko naman kayo niyayaya na malulong, but subukan nyo lang magtaya, baka po possible or yung person mo may lucky, okay? Oh my God, sorry, sorry. Sorry po. Alam naman po ng lahat na meron akong allergy, ano? Pasensya na po, hindi po talaga yan mapigilan. Okay, doon naman tayo sa inyo, sa nanonood ngayon sa akin. Bismillah. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Pakiusap po, ikaw po ang mabilis at malakas kumilos. Bigyan niyo po sila ng gabay, ang tamang mensahe mo para sa kanila. Oh, overthink. Ah, kailangan mo kasi magdesisyon, ano? Okay. Sorry again. Okay, wow. Ikaw to, ha? Okay. Ang dami mong pasan-pasan. Siguro breadwinner ka kahit mataas ang trabaho mo, kahit may pera ka, ano? Okay. Maaring nag-aalala ka sa father, asawa, kuya, kapatid. May isa kang ana, ah, may, may isa, sorry, may isa kang inaalala. Possible po yan, okay? But sa tingin ko, nakagitna naman si Ace of Diamond. Saglit lang yan, dadaan lang yan sa iyo, okay? Wag mong ano, hindi naman siya totally heavy. Iniisip mo lang ito, okay? Huwag kayong maparanoid. Oh, tumalon siya. Bismillah, ya Rab, sana ito ay maganda. Parang awa niyo na po, ya Rab, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Bismillah. Okay. Someone's talking. Wow! Wow, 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 wow. May pinag-iisipan or nag-iisip itong tao na ito. Siguro, maaring boss mo ito, pag-iisipan kanya, dapat ko ba itong tulungan? Dapat ko ba itong pataasin? Yan. So, <laughs> ang, ang sa tingin ko talagang makukuha mo yung gusto mo kasi nandyan si The World at Ace of, ay si Wheel of Fortune. Kahapon pa magandang reading ninyo. Kinakabahan lang ako dito. Seven of Swords. Ano yung seven? Ko lang pa yung cards natin pala, sorry. Okay, yan. Okay, okay. Maganda pa rin kahit Three of Wands ang lumabas. Okay. Para kasing minsan nawawalan ka na ng pag-asa. Ano yung Seven of Swords? Tingnan natin. Please, i-guide niyo po sila. Bismillah.
Seven of Swords, ayan. Ha, nag-iintay ka pa rin sa kawalan. Nag-iintay ka pa rin sa hindi ka sure. Okay? Kung hindi ka sure, mas maganda po magpa-reading po kayo. Para alam niyo mag-aantay pa ba ako o hindi na. 'Di ba? Yung mga matagal na nag-aantay, 'di ba? Yan, okay? Para maano na yan. So, ano yung uh, The Magicians? Ano yung Magicians? Wow! Minamanifest mo daw. Mahilig ka siguro sumama sa akin ng two A M. Ano? Kaya magkakaroon ka ng answer prayer. Bukang liwayway po tayo bukas. Good news ko po yan sa inyo. So, two A M everyday po yan. So, yung kung oras nyo dyan sa O F W, oras nyo po dyan. Bukang liwayway din po, isearch nyo yung sunrise. Kahit saan po kayo lupa, lupalop ng mundo, pwede po kayong sumama. Magdasal po kayo. At available na po yung prayers <laughs> natin. Okay? Yan. Available po na. Available na po yan. Ano yung the word? Oh, manifestations talaga, grabe. Answer prayer po talaga. Kung nagkatampuhan kayo, babawi yan. Makakaramdam ka ng love. Sa mga single naman, my God. Meron kayong victory eh. Meron ata siyang ibibigay sa'yo na matutuwa ka. Halimbawa, halimbawa nangako siya sa'yo na bibigyan ka ng singsing, alahas, bibigay niya po ito, ibibigay niyo po ito. Or pera, may mag-aabot po sa'yo. Matutuwa ka po. Sa mga singles, makakatagpo ka. Okay, ano yung The Chariot? My God, ang ganda ng reading ninyo, mga beb ko. Grabe, grabe, oh. Hay, kahapon pa ako natutuwa. Ang ganda ng reading ninyo talaga. Okay? Lord, please, Lord, please, nakikiusap po ako. Bigyan niyo po sila ng magandang mensahe. Tulungan niyo po ako na matulungan tong mga nanonood na to sa akin. Three of Wands. Okay. Kung dati-rati umiiyak ka sa hirap ng buhay, sa hirap at sakit panakit na or sakit sa um, nararamdaman mo, eto this time, meron po daw kayong tinatawag na tears of joy. Yan, tears of joy, matutuwa daw kayo. At magiging proud ka kung sino man itong tao na ito na tingin mo parang magiging okay. Okay? So, ano ba yung manifestations mo? Ano ba yung answer prayer? Ano ba yung pinipray mo na kay Lord na, na yung matagal mo nang inaasam-asam? Kung magdasal kayo, idasal nyo na lahat. Huwag kayong maramot. Isama nyo lahat yung kapatid nyo, kamag-anak, katulong, lahat. Okay? May bigla akong nakita dito, socialera or social climber. Please stop it. Okay? Walang mangyayari sa buhay mo. May nakikita akong ganun na tao. Walang mangyayari sa buhay mo. Matuto kang, uh, mat-, matu- magpakatotoo ka. Kung mahirap tayo, mahirap tayo. Walang masama doon. Okay? Huwag tayong sumabay sa mga taong generations ngayon na kahit walang-wala ay talagang pinipilit na magkaroon. Pwede naman yung ano, pinipilit mo na maging okay ka. Pero yung magyabang ka, social climber ka, wala ka nang makain, basta may iPhone fifteen, hindi na yun nakakatuwa. Okay?
Puno ka ng utang, hindi na nakakatuwa. Basta may iPhone fifteen ka, hindi na pwede yon, okay? Please, may nakikita. Nakikita kita. Oo, oo. Nakikita talaga kita. Please. Okay? Meron naman dito nagbabalak lang bibili. But, kung ano man yan, bibili ka ng sapatos, damit, bag, expenses, expensive, sorry. Or ano man, any kind na parang hindi siya worth it na bilhin. Nakikita kita, girl, o madam ko, mga boss ko. Stop it. Save your money. Okay? I- ipunin nyo yung pera ninyo. Ipunin nyo talaga. Okay? Please. Binabalaan ko kayo. Marami ng itong this coming bonus. It- itago nyo yung bonus ninyo. Maniwala kayo sa akin. Para di oras ng peligro, meron kayong mabubunot. Okay? Hindi natin kailangan magwalwal, magparty-party, magpunta doon sa, anong tawag doon? Gagasto kayo ng libo-libo, mag-parting, mag-outing, makagasto mga fifteen thousand, kulang-kulang yung twenty. Eh, kamusta yung bonus thirteen lang? Ay, ano ba yon? Magka thirty. Kung minamalas-malas ka pa, mabababa ang sahod, may mga ten five lang. Please, save your money. Okay? Naintindihan? Then, mas maganda magpag-, magpa-reading po kayo. Para i-guide ko kayo kung ano man yung hawak ninyo. Okay? Malay mo sa kakasave mo, makabili ka ng pe-, ng bahay. Makabili ka ng alahas. Diba? Buy something na worth it. Hindi yung iPhone. Hindi, hindi worth it yon. Okay? Bumababa din yung value nun. one hundred thousand, I guess. Tapos kung ibebenta mo, magiging eighty na lang. Ang daming talo. Diba? Okay? Ah, uh, kung makikinig ka, nandito lang naman ako para mag-guide kayo. Okay? So, yung mga sobra-sobra magpadala, may nakikita ko, nagpapayos ka ng bahay. Stop muna. Huwag ka magpapayos. Okay? Please. Tag-ulan pa ngayon. Tsaka na next year, mga April, March, mga tag-init kayo magpapayos ng bahay. Sayang lang ang perang ipapadala mo. Gagastusin lang ng per, ng, ng, ng sino ang pinagkakatiwalaan mo. Tapos, ang rason nila is malambot ang lupa, tag-ulan, walang pumasok na tao. Pero ginamit na pala yung pera mo. Okay? Magpa-reading kayo. Yan. Uy, ang ganda talaga. Oh. Manifestation talaga. May taong nag-i-stalk sa'yo. Siguro ex mo to, yung person mo. Kapag malayo sa'yo, talagang iniisip ka niya. Nagbago naman ata ito. Kahit naman ikaw, willing ka rin naman. Alam ko may, pag, may pagbabago rin sa sarili mo. Okay? Nung nawala itong tao na ito, nakaramdam ka ng kalungkutan, na kaya sabi mo parang, may pagkukulang ba ako? I guess parang meron. Okay? Mm-hmm. Yan nga, sabi ko sa inyo, dapat talaga magpa-reading kayo para mag-guide ko kayo. Okay, ito po ang aking Facebook account kung gusto niyo magpa-reading. May nakikita ako talagang ano.
Ano eh, maganda talaga. Nakikita ko talaga, matutuwa kayo, promise. Matu- may, meron, meron pa parating na parang good news. nine point nine, um, ang aking Facebook account. Ito po yung, in-upload po yan ng August three. Meron po siyang seven hundred sixty-four na comment. I react, sorry. ninety-six comment. Okay. Mm. Ito naman po ang cover June four. four hundred seventy-two ang kanyang react. So, fifty-seven ang kanyang comment. Yan lang po ang aking Facebook account. Wala pong magme-message dito dahil hindi ko po kayo papansinin. Pang-emergency purpose lang po yan pag nasira ang messenger ni Miley Tarot. Minsan po nasisira ang messenger ko. At meron po akong dalawang account. Backup lang po yon. Inuulit ko, dito po kayo magme-message. Okay po? Sige po, maraming salamat. Teka lang, mag-, mag-, magbasa pala ako. Hi ma'am, kamusta po kayo? Ah, maraming maraming salamat sa lahat ng naitulong mo sa akin. Habang nagme-message po ako, kagaya rin po ng iba, napapaluha po ako ng kagalakan. Sobra pong ang dami mong nagawa sa akin, ma'am. Maraming salamat, ma'am, kasi hindi mo ako binitawan. Dahil, ano to, nakaramdam po talaga ako ng pagmamahal sa katauhan mo. Maraming maraming salamat, ma'am, kasi pinaramdam mo sa akin na worth it pa ako. Ni halos magpakamatay na ako. Yung mga time na down na down ako, ikaw lang ang naniniwala sa akin na may pag-asa pa ako. Ang bilis po ng karma, ma'am. Ngayon, nagmamakaawa po siya sa akin. Nabigyan ko daw siya ng chance. Talaga ang galing mo, ma'am. Sobrang galing mo, ma'am. Eight years na po kaming hindi niya pinapansin. Pero ngayon halos nagluluhod, nag-iiyak, nagmamakaawa na bumalik sa akin. Hindi naman po ako nakaramdam ng galit nung humingi siya ng tawad sa akin. Bagkus naawa po ako, ma'am. Sabi mo nga patawarin namin ang mga mahal namin. Kung mahal namin, ipaglalaban namin. Lahat ng payo mo, ma'am, ay nasa puso, nasa puso ko po. Maraming maraming salamat, ma'am, sa pagtulong mo sa akin. Okay, marami pa yun siyang sinabi pero hanggang doon na lang po tayo. Again, kung gusto nyo po magpatulong sa atin, nag-aayos po tayo like na-spell ang tao, uh, yung person ninyo, ano ba yung mga sign na na-spell? Laging galit, nangdidiri sa'yo, pag nakikita ka, parang gusto kang Gusto niyang mawala na parang bula, alam mo yon? Gusto kanyang lumayas. Gusto niyang wala na, wala na, as in manhid talaga siya. Okay? Um, hindi siya nakakatulog, I guess. Ayan. Pati ikaw, kung sign na may ginawa rin sa'yo, uh, hindi maganda yung pakiramdam mo, hindi ka nakakatulog, umaabot ka ng, alam mo yun, yung parang may insomnia ka, pero hindi po yan siya insomnia. Pinapapangit ka na po ng spell, okay? Para, para ma-depress ka, para, alam mo yun, sinisira talaga kayo. Okay? Yan po yung mga sign. So, nag-aayos po tayo niyan, pero ako po, disclaimer, tao pa rin po ako, hindi po ako Diyos. Okay? But I do my best para tulungan ang aking mga client. Ingat po, bye-bye.